So isang linggo na ngayon pala mga kabsat ng Ramadan, day seven na. So ito nga pala yung ganap ngayong araw. So rest time ko na ngayon mga kabsat, kaya naman may time na ako sa pag-e-edit, o diba? Syempre mag-video-video muna bago i-edit, diba? So ito nga pala yung mga ginawa ko ngayong araw mga kabsat. Syempre hindi na naman mawawala ang maajinat. Kung kahapon gumawa ako ng fatyr mga kabsat, ngayon na naman gumawa na naman ako mga kabsat. Pero mas marami ngayon kasi nga naman ibibigay ng amo ko sa nanay niya kasi nga naman may bisita doon. At bago nga pala ako gumawa ng dough mga kabsat ay pinakuluan ko na nga pala muna yung karne para sa saluna mamaya. So kagaya na naman ng dati mga kabsat, eto na naman ako sa paggawa ng dough. Mano-mano na naman talaga sa paggawa ng dough mga kabsat kasi nga naman walang machine yung amo ko dito. Sobrang sakit kaya sa kamay ang paggawa ng dough mga kabsat, lalong-lalo na ngayong araw. Kasi nga naman pinadagdagan ng amo ko yung gagawin ko ngayong araw na maajinat or fatyr. So pagkatapos ko nga palang gumawa ng dough mga kabsat ay tinakpan ko na nga muna at ikikip ko siya ng isang oras mahigit. Nagready na nga rin pala ako dyan ng gulay at yung kubos na gagamitin ko para sa saluna mamaya mga kabsat. Tirit nga pala yung tawag dito. And fast forward nga tayo mga kabsat, pagkatapos ng isa't kalahating oras, tignan nyo naman yung dough mga kabsat, napakaganda ng pagkakatubo ng dough. Ganyan talaga kapag ka-active yung yeast or bago yung yeast mga kabsat, napakaganda talaga gawin. Siyempre, eto na tayo at mag-uumpisa na tayong magmasa mga kabsat para sa gagawin nating fatyr. At ang una ko palang gagawin dito mga kabsat, ikakat ko nga pala to ng pa-triangle yung dough mga kabsat kasi nga naman gagawa ako ng style croissant. At yung style croissant nga pala na to mga kabsat, yung palaman niya is cheese na nilagyan ko ng konting hot sauce para naman mas masarap. At para naman sa mini pizza at mini za'atar, ito yung ginawa ko mga kabsat para mabilog yung dough. Gumamit lamang ako dyan ng baso. So bago ko nga pala iluto, nilalagyan ko nga pala muna ng itlog or pwede din gatas. Tapos nilalagyan ko nga din pala ng sesame seed. At pagkatapos ko nga palang lagyan ng itlog at sesame seed mga kabsat, ayan, sinalang ko na nga pala sa kabasa. O tignan nyo mga kabsat, lumulobo na, napakaganda talaga tignan.
Kung kahapon nga pala mga kabsat, yung ginawa kong fatyr, nag-share nga pala yung amo ko sa kapatid niya. So ngayon naman, tong ginagawa ko na to ay para naman sa nanay niya mga kabsat kasi nga naman may mga parating na bisita. Marami daw bisita na darating kaya naman damihan ko daw ng fatyr na gagawin ko ngayong araw. So talagang dinamihan ko naman talaga mga kabsat kahit na sobrang sakit sa braso. Sobrang busy ko talaga ngayong araw dito sa kusina mga kabsat. At eto na nga, malapit na ngang mag-adan. So niready ko na nga rin pala yung tirit mga kabsat. Ayan, naglagay na nga rin pala ako dyan ng kubus. Tapos yung niluto kong saluna mga kabsat, ayan, nilagay ko na nga pala dyan sa ibabaw ng kubus. Itong tirit pala mga kabsat, kadalasan talaga na niluluto pag Ramadan lang mga kabsat. Bale nga pala, hindi ko na nga pala na-videohan kanina yung ginawa kong shurva mga kabsat at yung prinito kong sambusa buff. Grabe, napaka-busy ko na kasi kanina at nandito yung amo ko kanina kaya man hindi ko na na-videohan. Itong mga fatyr lang yung na-videohan ko at itong tirit. At ganito nga pala yung itsura ng tirit mga kabsat. Meron nga palang sibuyas dyan sa ibabaw niya. So ayan mga kabsat, naluto ko na nga lahat-lahat ng fatyr. Yung style ko Rozan, mini pizza at mini zatar, o diba? Akalain nyo yun mga kabsat, nakaya ko to ng mag-isa. Napakarami talaga nito mga kabsat. Bali kumuha nga lang pala yung amo ko ng ilang piraso. At eto na nga at ireready ko na nga pala, ilalagay ko na nga pala sa Tupperware para dalhin ng amo ko sa nanay niya. So yun lang for today's video mga kabsat. Bukas ulit. Thank you so much.